I-deliver sa Pilipinas.
Yun ang ibig sabihin ng
double dead. No. Ang daming hinaharap.
Sino pumatay doon?
Sila na.
Hindi. Ang sinabing double dead, sa ato sa Pilipinas, ang sinabing double dead, yung animal na nagkasakit.
Hindi.
Tapos, animal na nagkasakit,
na
nilinisan mo pa para ibenta.
Oh, gano'n nga. Galing sa kanila, i-deliver pa sa Pilipinas.
Pero doon, kinatay doon eh. Hindi yung double dead. Inano talaga doon, yung inano talaga nila, yung ibig sabihin, kinatay talaga nila, ta ibenta.
Oo, pero saan dinadala?
Pilipinas.
Oh, double dead.
Paano mo i-double dead na hindi naman dito pinapatay, karne na nakarating?
Double dead nga eh. Karne na. Karne na doon. Bakit? Ililipat pa sa ibang bansa. Doon ibibenta.
Ba doon sa ibang bansa, meat, dito sa ato, karne. Ganun ba?
Double dead nga.
Paano maging double dead na hindi naman pwede magkaroon siya pangalawang buhay pagdating sa Pilipinas?
Pinatay na doon. Dapat lutuin na doon.
Ha?
Dapat lutuin na doon.
Oo. Kung halimbawa, di patay na doon.
Oo.
Dinala sa Pilipinas.
Kinatay na doon.
Oo.
Pag dinala sa Pilipinas, bakit mo sabihin double dead? Kinatay na siya, nakarating na dito.
Bakit? Tinawid pa ng Pilipinas?
Maski tawid, ta ano na baga siya?
Ano ba? Grabe yung
Karne na baga siya. Hindi na siya pwede maging double dead kasi hindi naman siya pwedeng katayin dito uli.
Patay na doon?
Oh.
Dito mo pa iluto?
Okay, ano yung tawag dito pagdating dito?
Double dead nga.
Doon pinadugo doon.
Oo.
Pagdating dito, pag kinatay mo, madugo pa otro.
I mean na yun.
Oo, wala.
Karne na.
Paano mo malaman na double dead kung di makadugo dito? Kasi sabi mo, pag sinabi mo, double murder, dalawang beses mo pinatay, oh. Una, kung isang beses lang nagadan doon.
Isang beses pinatay doon.
Oo.
Pagpatay doon, i-deliver sa ibang lugar. Double dead yun.
Paano maging double dead?
Hari ng China.
Oh.
Pinatay sa China.
Oh.
Bakit makarating ng Pilipinas?
Double, dito tinadtad. Doon kinatay, dito tinadtad. Pero hindi yung double dead.
Okay, okay.
Double dead yun.
Hindi maging double dead.
Double dead yun.
Kasi
Kaya sa istorya, yung mga gurang na panahon, mga gurang panahon na, kasi sa mga gurang na, so nagimata ko, taga Borto. Nito, nadugo ang double dead. Okay. Anong double dead, sabi ko, Lolo? Yung ayaw na lolo ko talaga ito.
Oh.
Sabi, yung natigbakbak na hari ba, na butod, na nadungog ko na.
Oh.
Yung, daw, Na ano pa yung sabi ng buto, yun pa yung na, para kibano nang inaano, na buto.
Pinatay mo na dito, eh. Padala mo pa na sa ibang lugar.
Bigti, bigti.
Oo.
Oo.
Nagpakamatay.
Ang hayop ya taram nila, double, sabi, double dead yun.
Oo.
Ayan, sakit ang mga gurang. Ito, hanap ito. Patapos yung pataram ko sa mga gurang nadudugo, ta ibig sabihin na butod, ta tigbak na, Bubunoon pa, Ibig sabihin,
Oo. bubunoon pa.
Yan ang double dead.
Double dead, taram nila.
Oo.
Yung mga gurang na, nagimatan ko na.
Oo.
Double dead talaga yun.
Oo.
Yan na, ano,
Sense mo yan, boy. Una, anong double dead na pigataram na kung...
Yan ang pinakaputo kong double dead.
Ang double dead paano? Dapat pag-abot dito, madugo pa.
May nga, patay na nga, patay na nga galing sa ibang bansa. I-deliver pa sa Pilipinas.
So, ang tawag doon, pinatay doon, dito dinala, hindi na yun maging double dead.
Double dead yun.
Paano Ha?
dito mo lulutuin eh. Dito mo lulutuin, ibang bansa na yun eh.
Una kung tao idara dito.
Ay, hindi.
Anong tawag doon?
Hindi na pwede lutuin.
Pero anong tawag doon?
Ha?
Anong tawag doon pag Double dead pa rin.
dead or arrival? Dead or arrival.
Wow.
Ano, Tay?
Double kamay.
Dead or arrival.
Galing ah.
Ayun.
Pero saan sinakay? Saan sinakay?
Ayan, may ano ito ba? Ano
Ano nga?
Saan sinakay? Sa eroplano. Anong eroplano ang sinakyan?
Tayon. Maingon ka sako.
Oh.
Ingon na mo ako.
Anong eroplano ang
Di ka man nagtaram sako kung anong pangaran ng taong dinara.
Oo.
Oh.
Ang eroplano.
Oo.
Paano ko mataram kung anong eroplano yun kung mi mo man inaram sako yung pangaran? Pero kung di naman sako yung pangaran, masabi ko sa imo yung pangaran ng eroplano.
Ah?
O, anong, sino yan?
Ha?
Anong pangaran nun? Ta maaraman ko.
Ako sa mga gurang.
Ay,
yung gurang kataram.
Di, mataram ka, anong eroplano sinakyan?
Oh.
Grabe bagang biyahe eroplano?
Ay, ano nga?
Philippines, Cebu.
Sabihin mo kung sino yun na sinakay doon sa eroplano, ta aramon ko.
Karne ang pinag-uusapan.
Kaya na, oh, sino yun na mali yan.
Karne.
Ang mga tanong na yan, mali yan.
Ay, hindi yan mali.
Ano, Tay?
Hindi yan mali. Gumagawa ka, Gumagawa ka ng dahilan.
Wah, taram para na.
Kasi hindi mo sagutin.
Hindi.
Madali kayo, di ba?
Ay, sagot.
Di ba?
Sige na.
Hindi mo kaya sagutin. Kaya gumagawa ka ng maraming dahilan.
Matanong ka?
Nagtatanong ka.
Anong eroplano sinakyan?
Oo, yan.
Sino sinakay?
Oh.
Sino sinakay? Itanong ko sa imo.
Yung patay.
Oh, anong pangalan?
Patay na hayop. Wala yung pangalan.
Ano pa? Ay, hindi na.
Wala yung pangalan.
Hindi. Hindi kitang ano dyan.
Ano ang tanong? Ano ang tanong kong, ang primero kong tanong, galing ng ibang bansa ang mga hayop, dinadala ng Pilipinas na patay na.
Double dead.
Pagdating dito sa Pilipinas, double dead.
Dead.
Anong eroplano ang sinakyan?
Ayan.
Maliwanag yan.
Oh.
Oh, sagutin mo yun.
Ang tanong ko naman, ano ang sinakay?
<laughs> Ay, nga, animal nga.
Anong pangalan ng animal?
Nandiyan na nga, baboy.
Ika ng kuting, ika ng Ilaga.
Baboy. Oh, oh.
Kaya ko nakalimbuhan, yung mga gurang ninyo mga panahon.
Oh. Ay, di na nga tayo eh.
Pag sinabi mo, kuha ko na yan kung sino, ano sinakyan.
Oo, ano ang sinakyan?
Anong pangalan ng hayop yung sinakay?
Ay, sus mana.
Karne nga.
Anong karne ah?
Oh, baboy, baka, kalabaw, o ano pa man yan, usa.
Baka.
Oh.
Pagdating sa Pilipinas, double dead. Anong eroplano ang sinakyan?
Sino nagdala?
Aeroplano ba?
Eroplano nga. Anong sinakyan?
Aeroplano ba?
Oh, sino nagdala? Say mo, ako alam ko eroplano. Sino nagdala?
Ha?
Sino nagdala?
Ah, nagdala? Yung mga negosyante.
Sagutin mo muna yung pangalan na nagdala.
Tao, tao.
Ay,
Kasi bago ko sabihin sa iyo yung totoong yung pangalan ng eroplano.
transportasyon yan.
Ang eroplano nagdala, alam ko na kung sino, pero sabihin mo sa akin kung sino yung nagpadala.
Aeroplano kasi nagdala eh. Nagdala.
Ah, hindi nga.
<clears throat> Nagkari ba ako bago sa mo, yung mga gurang dati, ang
Transportasyon yan.
Oh.
taram.
Oo,
Doon
Mali yan.
transportasyon yan, tay.
nagbuno, dito, tapos yung tigbak na.
Oo.
Pag pinagbuno, double dead.
Oo.
Yung double dead kasi, ito, di ba ako agad yun eh.
Kaya nga, ito ang tanong ko eh. Oo. Anong eroplano ang nagdala?
Kasi doon ang gawa ko aniklo. Pero paano pa para marabot ito?
Kaya
Pa, halimbawa, taka naman, sir.
Alam ko naman na eroplano ang madara.
nga.
Sa ibang bansa, alang na mag. Pero pwede magdala yung ano, pwede.
Wala nga naman. Kung magbarko, agok, agok na yan kung magbarko, agok.
Hindi pwede yun nga sa magbarko ay uyag ng karne.
Pero mali, mali ang tay.
Di.
Eroplano ang nadara. Alam ko kung sino dala. Pero ang tanong naman, kasi siya, di niya sinabi kung sino nagpadala eh.
Ay, wala na yun.
Kung si Arlene or si Rowena or si Lorna.
Ay, hindi na nga. Kaya nga hinuhuli ng custom eh.
Ay, mali.
Kaya nga hinuhuli ng custom.
Buko man manguhula ang mga
Ay,
Matanong ako ha.
custom.
Sabi kasi, bago kita ko naman tanong. Sa kayang,
Mali, mali ang tanong mo.
boko mali yun, Pinoy.
Mali.
aeroplano paano ang pinapunto niyang tanong?
Boko yun na mali.
Double na.
Eroplano. Oo, eroplano.
Yung nagdala sa Pilipinas, ta aeroplano nagdala.
Oo, eroplano. Huy, walang tao.
Pero double pa sa Pilipinas.
Oo, double na siyempre. Daw doon kinatay.
Galing mo magluha.
Hmm?
Galing-galing mo magklo.
Eh, walang tao dyan.
Pero, bad mali ang imong, di, magaling mong klo, bad kung mali ang imong procedure.
Walang sangkot na tao dyan. Walang kulong tao dyan.
Kasi may hindi kayang simbagon.
Ikan simbag dyan, ikan simbag. Simbagon ko na para matapos ang tanong. Para matapos ang tanong, para matapos din ang sagot.
Oo.
Question, oh yeah.
Ito na ang sabihin ko sa imo, tay.
Sige daw.
Ah.
Tako na murang ako eh.
Kaya nagtanong siya kung sinong anong eroplano sinakyan.
Oo.
Aeroplano pa no?
Di ko masagot.
Sa aeroplano.
O na anong eroplano sinakyan. Tinanong ko man siya kung ano ang pangalan sa nagpadala, di niya masabi. Kasi wala mang nangyari paano ko niya. May mang nangyari na ganyan.
May nangyari. Ang dami na nangyari.
Walang nangyari ko niyan. Kaya malaman talaga.
Ang dami nangyari.
Eh, bagi, may, kina.
Kung may nangyari, sagutin mo na yung tanong mo.
Grabe na
Mag-share talaga kita para mag-share talaga kita.
Pati tanong ko, sagutin mo rin. Hindi ko nasagot yung tanong mo.
Pag-share.
Kaya ang dami mong Kalasgos.
Sagutin mo na lang yung tanong mo.
Ang dami, ang dami, ang dami, ang dami mong patalastas eh.
Share talaga kita, share na, share na, share na. Yan man.
Oo, ang dami mong patalas.
Share na.
Ang dami. Magsirit lang kayo.
Yan, share na.
May masirit.
Ha?
<laughs>
Hindi ka pa rin masirit?
Ikaw ang magsagot. Paano ang sirit?
Ha? Oy.
Paano na mo masirit yun na ikaw nga ni ang nakaisip?
Sa sirit ako na.
Tay!
Para, sirit na ako.
No, tay, sirit ka na?
Meme, mali ka.
Ba, ay, okay lang.
Tay, masirit ka.
Tayo.
Pila lang kita dito, tatlo lang kita.
Mi ko nasabutan ang sistema ng mi ko nasabutan na.
Di, tatlo lang kita. Uy!
Nasabutan. Pero yung tungkol sa aeroplano, mi ko nasabutan na.
John, tatlo lang kita dito. Tama, sirit ka.
Sirit ako. Para makakumpilo.
Kita, tatlo lang kita. Tatlo kita nagtagay-tagay. Dapat, barkada kita.
Sige na. Oo.
Oo.
Tabang-tabang kita.
Oo.
May ka magsirit. Kung hindi mo aram, maghingunay ka doon. Hindi ka magsirit.
Naghingon na ako, nag-clone ako, di ba? Ngayon naman, sa ako, ta,
Hindi ka masirit ka man. Hindi ka magsirit. Ano nang kasagutan sa kanya? Kung hindi niya sasabihin, ang kasagutan, di, ibig sabihin, wala tayong problema kasi nasa kanya ang kasagutan.
Kaya nga.
Ibig sabihin, kasama na to siya.
Oo, ay. Oo.
kaya,
Pag may man niya masagot nito, di sa aga naman.
ang sirit ko, mi ko na, ibig sabihin, bahala ka na, magpaliwanag sa
Pero,
Okay, okay lang, okay lang.
amo. Mi ko na interesado yung pagkapaliwanag yung,
Oh, okay, oh. Ayos lang, ayos lang.
pero pinaliwanag ko na maayos, tay.
sa ako, yun na. Mi ko na interesado yung kasagutan doon.
Pero, pinaliwanag ko na maayos.
Oo.
Walang pangalan ng tao.
Okay lang, okay lang.
Sa ako
Oh, walang mga tao.
Hayop.
naman,
Oo, oh, hayop.
Ang pinag-uusapan natin, eroplano, ang nagdala.
Oh, ano sinakyan?
okay na sa ako yun. Kung ano ang kasagutan doon, okay na sa ako yun.
Di ba? Ha?
Kasi sa oras na ito, ko na sirit lang ko sa, ano,
May ka magsirit. Mali, mali. May ka mali yan.
May, pwede
sirit lang ko sa imong,
Mali yan.
magsirit si tatay.
May ka magsirit. Mali yan.
Pwede, pwede.
Mali. Tiga, ano mas tatay na magsirit? May yung pasirit
bahala ka na.
Masirit si tatay kasi wala na eh. Wala, wala talaga siya.
Ibig sabihin, walang kaalam-alam sa tatay.
Hindi ko na alam.
Walang kalalam si tatay.
Yung aeroplano paano.
Ah, oo. Kung anong pangalan ng eroplano ang nagdadala dito sa Pilipinas?
Pero nakarating dito.
Oo.
Wow.
Luko talaga.
Bakit hindi makakarating?
<laughs> Kaya, ano, kaaram mo yun.
<laughs>
Oo.
Kaya sirit na ako doon.
<laughs> Oo. Sirit talaga si tatay.
Sirit ako doon eh. Pwede ka kumaster ako doon.
Sirit si tatay. Oo. Ang eroplano, galing ng ibang bansa, ang maski anong
Anong bansa? Pinanggalingan anong bansa?
Japan.
bansa yan, Japan, Korea, o kanyan.
Japan, Japan, Japan. Ah, Japan, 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 Japan.
Pagdating dito sa Pilipinas, ang sinasakyan ng double din na hayop, ha?
Ano na?
Alam niyo kung ano?
Sige na. Dati bitin.
Ha? Cathay Pacific?
Kaya Pacific.
Ano? Sige daw, hirit ka pa.
Yung mit ka kabago doon pa ito.
Okay, no, hirit ka pa.
Ikan ko niyan?
<laughs> Ay!
Ikan ko niyan?
Ha?
Ikan ko niyan?
Cathay Pacific.
Hindi ko man yan na.
Pili. Ay! Bakit?
Yung bagay na, bad pang ano lang yan na.
Ay! Ano?
Bang.
Pang probinsya man lang yan.
Ha? Ha? Ano?
Ano, ano?
Cathay Pacific?
Nagaling mo na kabago.
Ikan talaga?
Cathay Pacific?
Okay.
May ko yan na ano?
Ay! Kasi nasabi ko sa inyo.
Naghalimaw na sa imo kabago na pagtrag sa doon pa sa ibang bansa mit.
Ay!
Pag-abot sa Pilipinas, karne.
Ay, double dead yan.
Parehas. Di.
Ay, anong eroplano nga ay sinakyan?
Ano yun?
Oo nga.
Oh.
Kuha ko na.
Pero kung ikan eroplano na Cathay Pacific, pwede.
Oh,
pero baga wala ko na, wala ko na.
Ganon ang istorya.
Ikaw, may narinig ka na may Cathay Pacific, wala?
Ay, sus, kalokohan.
Okay.
Hindi ko
Wag na, wag na. Magsirit ka na.
Sirit na.
Pero Yung taram ko Na doon sa ibang bansa, meat.
may ka na mag-ano? Magsirit.
Oo.
Tapos sa Pilipinas, karne.
Double meat. Double dead.
Oh, ika ka na narinig na Cathay.
Isa yan ang paliwanag mo. Ibig sabihin sa Pacific dito, Cathay dito.
Oo.
Pero may narinig ka na Cathay Pacific?
Bago ma, grabe.
Sus.
Ay,
pero ikaw may narinig ka na Cathay Pacific, may?
Grabe.
Ikaw.
Grabe.
Oh my God.
Ang termino sa Pilipinas.
May nga na eh, pero ika ka nadungog na Cathay Pacific, may?
Grabe.
Ha?
Ayan,
sa Pilipinas, Cathay na. Cathay na baga sa.
Pero ika ka nadungog na Cathay Pacific?
Dito ko pa sa nadungog.
Ha?
Dito sa kaya ang termino.
Grabe.
Pero palibaw ko sa iya.
Magsirit ka na.
Sirit, pero ang paliwanag niya, para sa ano ko sa kiya?
magsirit
Piklo.
Alam ko na, sasabihin ko na kutana, kaso lang, may niya sinabi pa na yung nagpadara. May paano siya nagtanong kung sino nagpadara? Baka mamaya magbago-bago pa siya ng ano ba?
Ikaw yung panibago.
Mi, ba't mang ano pa siya, sabi niya, di pa man siya nagtaram ning nagpadara. Eh, kaya ako natakot na ako magsimbag.
Ah, good day.
Kita. May makita kasi pag di tunay na direkta, no? Pag nakakuha ng sarong taon na taon ng duwaging clue.
Pero walang eroplanong Cathay Pacific
nakasabot na. Dapat.
Ha?
Walang eroplanong Cathay Pacific o meron? Oh.
Ewan ko, ito.
Oh.
Ano masabi mo? Ikan eroplano Cathay Pacific, may?
Yung pagtawag sa'yo mo clue.
Pero may nadungog ka nga Pero may nadungog kang Cathay Pacific, may?
Pati ka magsabot doon.
Ha?
Ha?
Baga dito ko pa sa nadungog sa imo yan. Pero, sa ako lang to, ah.
Patay na.
May makita ka direkta
Yata, sa sobrang dami mo ng biyahe, may ka lamang nagsakay dyan?
Nagsakay sa Cathay Pacific?
May ka pa dyan?
Kanya na, Pacific.
Kaya nakikita mo sa buntot ng eroplano mo na sa tatakis mo na yung eroplano. Ano yung Cathay Pacific?
God.
Oh, nadali ka?
Ha?
Nadali ka man?
Yung ano?
Sa Cathay Pacific.
Itaram ko na ngani kutana sa imo, kaso lang, ba't iyo kung itaram ko man sa imo, dili ko malinaw kaya mi ko na. Di ko tinaram eh.
Masikan pa dyan.
<laughs> Mi ko tinaram. Mi ko tinaram tayo ta, kung itaram ko, sabi niya, di ba? Ga, depensa na ako eh.
Inda.
Itaram ko na baga. Di ba, gaparataram ako sa imo na tay?
Oh, pero
Ka na lang ang kurang nun eh. Sabi ko, "Tay, ano," sabi ko, "Tay."
Katay.
Sabi ko, "Tay, nag-ano ka na, Sirit ka na."
Sirit.
Ika, ano na, tay eh? Para ka, di ko nasabi. Hindi ko lang sinabi kasi baka ano niya na ano.
Ako, sirit ko na.
Oh. Kaya sabi ko, parang itaram ko ng ka eh.
Di ba sabi ko, nagsirit ka na, tay? Oh, parang kung harion ko na yung na, katay na baga.
Katay na.
Oh.
Palusot na yan.
Di ko lang inano eh. Kasi di ko lang inano, tay, ta.
Pero ata, kung pati ka maanal sa ano. Pagtara ka sabi